Yan, good morning na naman mga Junini. Pupunta tayo doon sa farm. <clears throat> Titingnan natin kung anong nangyari doon sa ano, mga damo doon, kung nalanta na ba. Kasi pina-sprayan ko po yon ng ano, ng pang-spray ng damo. Na uh, request ng mga viewers natin na try ko daw magpa-spray para mamatay yung mga damo. So tara, puntahan natin kung anong, kung namatay nga yung mga damo para makapagtanim na tayo dahil oh, laging umuulan ngayon mga kajunini. Maganda yung panahon. Nasa kalagitnaan na tayo ng taon na naman. Napakabilis lang ng araw talaga kajunini. Hindi pa kita yung mga ano, mga damo kung nalanta na ba. Pero naninilaw na sila mga kajunini. Yan. Kasi hanggang dito daw yata inisprayan niya eh. Dito na area. O, ayan. Pero wala pa naman akong napapansin na ano. Pero naninilaw na sila oh. Ayan, medyo naninilaw-nilaw na ng konti mga kajunini. Oh. Ayan oh. Kasi inispray niya daw lahat yan eh, mga gilid-gilid na yan. So dito. So ayan, medyo naninilaw-nilaw na nga sila oh, nag-iba na yung kulay. Hindi ko alam kung ilang araw ba iipikto yung ano na yan. Gamot sa pagpatay ng damo na yan mga kajunini. Oh. May epekto na rin. Hmm. Hanggang doon sa may bahay, inisprayan nyo yan eh, lahat. Para malinis na. Para makapagtanim na talaga tayo dito. Dito. Ayan oh, ganda na taniman sana oh. So pag ito nalanta tong gitna nito kajunini, maggagamas ako dito. Gagamasan ko tong isang linya na to para mataniman natin. Ayan. Hmm. Hanggang doon. Itong balag na to, itong dalawang linya na to, pwede pa to taniman. Doon lang sa dulo ang medyo may sira. Ayan. At marami nang nakakamiss ng pipino natin mga kajunini. Ayan.
Pag nakalipat tayo dito Kajunini, marami na tayong magagawang trabaho dito. Ayan, napakarami ko pa ng guyabano Kajunini oh. Hindi ko pa nitatanim oh. Eh, baka doon ko itatanim yan sa mga gilid-gilid. Ayan. Kaya dito tayo titira Kajunini kasi gusto ng partner ko, ano daw, yung meron daw kaming bukid na tanim-taniman dahil mahilig siya magtanim-tanim. Saka tahimik daw dito, sabi niya. Kaya uh, dito na kami. Hindi na kami doon sa tabing kalsada. At makapag-alaga rin daw ng kahit na mga ilang pirasong manok dito. Ayan. Kahapon merong nagbinta ng ano oh, yung dwarf na ano oh. May naengganyo akong kumuha ng isa. Ayan yung ano ba ito? Basta pag namunga ito Kajunini, ayan may bunga na nga oh. Eh, parang orange siya, nakulay, nakulay orange talaga ang bunga. Ayan, pang-asim. Ayan. Yung kalamansi, marami rin, pero marami naman akong kalamansi kaya hindi na. Ayan, ang dami ng bunga ng kalamansi ko dyan, oh, mga markot, maliliit. Ito, pag nalanta ito, maganda na tignan dito. Ayan, matagal din palang umipikto yung gamot, mga kanyunini. Oh. Pero naninilaw-nilaw na sila. Hindi ko lang alam kung kailan mamamatay yan. Pangalawang araw pa lang naman ngayon, mga kajunini. So abang-abangan natin mga kajunini. Ayan, shout out po sa lahat ng mga viewers ko, mga O F W dyan, na laging sumusuporta at nanonood ng mga videos ko. Ayan. At sa mga nagsishare ng video, ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, yung durian ko dito may bunga oh. Puyat ito kajunini. Kala ko native, puyat pala yan oh. Ayun. Marami ring bunga kahit papaano oh. Parang may nangangamoy na nga eh. one, two, three, four, five. Pag nawalan ng isang bunga dyan, nalaglag na malamang. Ayan. Oh. Maganda tumira dito sa farm Kajunini at ano, hindi ka magugutom, basta masipag ka lang, magtanim ka lang dito ng kahit ilang puno lang ng gulay-gulay, talagang buhay ka na. Ayan. Itong pinapagawang kubo dito ay hindi pa matatapos to dahil wala na, wala tayong budget. Dandahan lang yan Kajunini. Kahit abutin pa yan ng next year. Ayan. Kaya kahoy ang pinatayo ko Kajunini kasi marami naman kaming kahoy. Ay, kahit ilang Bahay ang gawin kung kahoy lang, marami kami dito. Marami pa kaming pwedeng putulin na kahoy dito, nandun sa harapan. Malalaking mga kahoy. Ganyan ang magagawa. Ayan, may mga santol pa nga kami doon, tatlong puno yun, lalaki. Ayan. May mga gmelina dyan. Kaso ang mga pinaputol kong kahoy dito kayo, eh, hindi po yan gmelina. Ano po yan? Yung ano bang kahoy yan? Parang kanit. Yung magandang kahoy yan mga kajunini. Eh, doon mo lang man ma, ano, sa mga bundok-bundok. Eh kung bibili ka ng kahoy, kulang yung ano mo dito. Kasi napakamahal ng isang board feet. Kaya kaibahan ng merong sariling kahoy talaga, makatipid ka. Yan. Kaya ganyan. Pwede nga itong kawayan din lahat kayo eh, kasi marami kaming kawayan. Kaya lang matrabaho ang kawayan. Yan. Problema ko lang dito, pag nakalipat ako dito, tubig. Dapat talaga merong flowing dito. At least pag nandito ka sa farm, relax yung ano mo. Yung, kumbaga, hindi ka masyadong ano ba, press na press yung utak mo dito dahil tahimik. No? Ayan. So yun lang at magandang umaga.